Ayan, so dito na nga tayo sa negosyo ni Bakang. Maraming mga bags. Bakit natin mong bags, Kang? Ano to, Kang? May nag-comment doon ba si Abby Lopez? Sabi ni Abby Lopez na bakit to nagbebenta si Bakang ng mga fake? <laughs> Hindi naman ito fake, di ba? Ano lang to, made in um, Korea. Made in Korea po itong mga bags ni Bakang. Ayan, o mga damit din. Ay, hindi, hindi pa pala namin.
Unsa day, unsa day?
Hindi, made, sabi, ano sabi, ano ba sabi mo kay Abby Lopez? Ano ko sa live mo kagabi? Hindi lang ako nag-comment.
Huwag ka mangilabot sa kinabuhi kasi sariling sikap ko to, ikaw hilabtonon ka, yawa ka.
<laughs> Ayan, ayan si Abby Lopez, ang galit si Bakang Abby Lopez. Abby Lopez is a basher ko mula noon hanggang ngayon. <laughs> Nagulat lang ako, nakapunta siya doon kay Bakang Vlog. <laughs> Binash siya doon. Nakita ko yung live kagabi, hindi lang ako nag-comment, tawang-tawa ako. Magko-comment na ako, wala na lang. So ayan guys, oh. Ayan po yung mga negosyo ni Bakang.
Yung ganyan, nais lang.
Ano?
Yung ganyan, nais, nais lang.
Na, ano na S? Yay! Na S. <laughs> Bakang na S daw, Bakang. S na yun si Mami Perla. S. <laughs>
Yung ganyan, yung ganyan, nais lang.
Ah, na-insecure. Ah, na-insecure pala.
Ito, ang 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 iniisip mo.
Uh-huh. Ang iniisip ko, iba yung iniisip ko, Kang, pag sabing S. <laughs>
Tumigil ka na dyan, bakla.
Ah, uh, na guys.
Asa Ma'am Shi?
Hi! Ayun po, kasama po namin si Diva, si Bakang Vlogs. At andito kami ngayon sa um, karinderya ni Ma'am C G. Ha? Uy, buyag. Uy, dapat wala may pagkagwapa. Oo, sige. So, ayan, ayan yung ano, yung tindera niya. May mga tindera niya is um, ihaw, nag-ihaw pala si Ma'am C G. Ito pala yung negosyo niya, ihaw-ihaw.
Dali ka na daw,
Ayan. At dito pala yung ano, yung mga, ano,
Yang may uban kang Siargao.
wala, oy, hindi ko sumama. Yung mga paninda.
I-picture na mga sudan, kaya ko kayo kuan. Yes,
Ayan. Ayan pa yung mga ulam niya.
Manok ra. Hello, dan. Libre sa bro ni.
Li ano to, libreng sabaw? Ah, libre pala.
Hala.
Ayan guys, yung mga ano niya.
Lista lang daw kay Oyong.
Pwede pa pwede. Ayan nga. Daming ano. Ah, si Ma'am C G.
Hala, lamig kay pansit ay bihon.
Pansit bihon.
Hanggang bihon oy.
Yun yung tindera nila. So ayan na guys, so si Bakang po ay naglibre.
Kani ako di.
Halos lagi dyan.
Unsa din ni siya?
Hala di bayot.
Nana na sila.
Mm-mm.
Wings pa, taas mo kalaparan.
Unsa imo day?
Oh, ako, wings lang ang ako.
Unsa imo day? Kana ako isa.
Wings.
Chicken.
Aya pa daw oh.
Chicken ako isa. Kani dayon.
Ah, tulo daw ka chicken.
Kani dayon oh.
Wings gyapon.
Kani dayon daw, isa rin kanin.
Ayan na guys.
Manglilibre pa si Bakang, yehe.
Yeah!
Yeah, dahil may blessings tayo mula kay Kazi.
<laughs>
Yan, ikain na lang natin. Unsa na?
Day, joke, joke.
Hala, hala, wala, wala, grabe kasi Bakang. Grabe kay Bakang kaulitan Bakang.
For thirty pesos.
Oh,
<laughs>
ah, forty na siya. Hala, grabe naman si Bakang.
Ay, nalam din halos na ginang
Siya Kang, pila ni siya?
Kani pila po ni Sir Bani day.
Hala, forty.
Okay. Daga nagsabaw day. Nagsabaw na lang gid mamawi.
<laughs> Ito lang yung tin ito lang yung bumibili na maraming mga reklamo.
Okay. Kaon na mi diri ha.
Wala rin ka manok.
Yung tulo ka rice.
Mm-mm.
Wala po ka manok.
Ito pa yung chef!
Ay, bouncer oh. Ayun, ayun. Ayun pagkuhan kay day bouncer day.
Ah, nandito pa yung chef. Excuse me, masarap yung ano nila ha. Yung masarap yung luto.
Hindi, wala itlog.
Day bouncer day, day bouncer.
<laughs> Ayun yung bouncer. Ah, chef na.
Oo na, oo, libre.
Wala na isa ba ulit.
At saka ano.
Basta mukha ako nila libre sabaw.
Hala.
Ala, di ba?
Wow.
Pila ka drum.
Hala, pila ka drum.
Ako pa may kadram.
Dito na ako parang init gid siya.
Isa pa man ka.
Mm-mm.
Di pala wala akong kumain.
Ano ra?
Ako, kumain na ako, pero
Pero,
Di ba? Sanay ko talaga.
hala.
kumain na talaga ako.
Hala.
Oo, thank you, Bakang, sa libre.
Hala.
<laughs> Ayan na, guys.
Let's eat! Dito kami sa Momshie G Store. We are the first customer this Thursday.
Oo.
So, buena mano. Grabe naman ang bangas ng mga customer dito.
Mulagi.
<laughs> Dos.
Guys, so thank you so much kay Bakang Vlogs.
Hindi basta-basta.
Andito kami sa bah uh, tindahan ni Ma'am C G.
Bahay? Let's eat! Ay, ginoo ko.
Mm.
Grabe kayo makasigo.
Ano ko?
Andito kami sa Momshie G Store, gabi.
Ay, ginoo ko.
Punta na kayo dito, guys. Mm.
Uy!
Gutom ka dyan. Mm.
Pako. Pak! Bungkang delivery.
Yeah.
Ginoo ko.
Ang sarap.
Wala dyan nainitan.
Buga dito. Ang sarap talaga. Mm.
Ay, ginoo ko.
Mm.
Bako.
Let's eat. Kain muna ako ha. Where's my chicken?
Pila rin kilo?
Mm.
Say, Baguio beans daw, thirty ang kilo.
Sarap.
Ha?
Baguio beans, thirty ang kilo.
Mm. Mm.
Tartarong ako.
Mm. Ang sarap, guys.
I need sabaw.
Mm.
Oh, dagan na ng isa ka kilo.
Ay, magaling.
Sa pa inyo, drinks, ma'am, sir, ma'am, drinks.
Mm. Kanang bugnaw ka, tibe.
Yeah. Sa nilitro, isa-isa.
Ito lang, no?
Litro rate.
Wala ko ante ka ng unsa to, isak.
Sakto?
Dili tong Kasalo.
Mismo?
Kasalo. Ito na.
Litro.
Ito na lang. Ito na lang.
Walay
Jella pa ba?
Ano ka gusto?
Hmm? Mm-hmm.
Alam ko lang ramang good. Para tawin niya.
Hmm.
Kaya kumakitaan silingan kay sulod dayon.
Hala, bungga na kay imong imong parlor dai.
Hala.
Hala. Oy, unsa na siya oy?
Sino ba yun? Kaibigan ka na pag-vlog.
Ay, abi nako, dako siya sa video no.
Sorry. Sino dayo? Dire operahan?
Nandito kami sa salon ni Jai Jai.
Ha?
Guys, hugaw kay guys kay anang ngalit ang mga
Mugani, mis masama.
Mm. Yeah! Yawa.
Di ba siya madlok?
Uy, away ko sa unggoy, yawa.
Mas hadlok si Jinky kay Uyong.
Uy, nahadlok ko sa kuan.
Di di kadlok yun.
Mm, hindi.
Loy, tambak, tambok, hindi siya dahil, no?
Yung mahadlok.
Kadlok daw siya kang Jinky.
Kita ba na siya gamay pa.
Di ba?
Jai!
Ayan na, ang gam. Gamay kaayo.
Kadlok siya kang Jinky.
Gidako na siya.
Yung mga amahan bitaw siya tayo amahan.
Ay, gidako na siya. Gidako na siya, Kaz.
Tambok ko siya Jai.
Okay, kita ko na gani siya.
Minsan mo pag-picture ani nga.
What ang picture?
Mm-mm.
Uy, balik ka
Oh, ayan na si
Uy, ka mo ikaw.
vlog!
Jinky.
S Y Glow.
Jinky!
Ikaw, kaya mo ang, ang salon.
Ayan si Jinky, oh. Gapangaway ni si Jinky.
Jilik sa day.
May gani. Yop sa.
Ayan.
Ayos na.
Ay, oh.
Mura ba hinungdan pagtawa kay Diba Taranta man ko.
Ah. Ah.
Lagi ka naman si Japin tala Jai Jai kay mag-vlog.
Wala yun na.
Ang gani.
Ano ba siya S Y Glow Mother Lou.
Ah, wala ma.
Mga bita product ang kusunod.
Imong imong mga product.
Ay, kay Mother Lou, ka nga mga product, Kaz.
What na?
Ayan, naglinis na siya.
Naglinis na po siya.
Yeah.
Ayan, naglinis na po siya.
So, salon owner slash
Oo.
Oo.
Ah, mm-mm.
yaya.
Slash.
Abot ba ko sabutan yung salon?
Kurat ka lagi.
Abot ba ko asa ba ang nagkuan ani?
Mm-mm.
Jinky!
Nakurat ka lagi.
Ayan na si Jinky.
Day, hi Jinky!
Kung ani guys, na, na mga bisita guys, ana makapang
Hi Jinky!
Pak, bongga yung sofa.
Hi Jinky!
Mm-mm.
Jinky!
Bakit galit si Jinky?
Jinky!
Dako na siya, no?
Jinky!
Naku na pud ka.
Same lang.
Dako na mong kuan day anak nga imong kuan sa albondo na sa kuha day. Ay sa oyong ha.
Bongga na luwag na yung
Yeah.
Lawag na siya, Kaz.
luwag na yung salon ni J- Jennery.
Ayan yung salon ni, ni Jen Bulag.
Ang tani pa pala sa daw.
Umugan ni kay ano
Di operahan, Jai?
Ha?
Di operahan?
Mm.
Ay,
Yan po kain niya.
Extension man ni sa ate pamilya.
Wala ni Miss. Kaya ka anak ko na ni.
<clears throat>
Pak!
Wala pa wala kuan ko.
Mm.
Nakita niya kami paparating.
Ayan guys.
Naglinis siya agad.
Ah, naglilinis. Ngayon, ngayon pala siya naglilinis.
Mga taranta man talaga nga bisita ay Ginoo ko.
Yangas. Yangas ay.
<laughs>
Ko kay. Ay pakabalik ko.
Dako di mong kuan, luwag na imong kuan.
Bless be.
Pila ba di mo sa amin, Kaz?
Asa sa amin?
Kana.
Yung ani four thousand isa.
Oo.
Kadlok siya kay Uyong.
Pila?
four.
Isa isa kay na na? Kaning gamay. Or dana na four thousand na na tanan.
Kuan mo gid siya dili four thousand, four thousand.
Kadlok lagi siya kay Uyong.
Kuan ni siya tulo.
Ah.
Ay, oh, gilibot naman na mo ang sa amin.
Hindi ko na ako sa amin.
So limot na niya.
Bongga.
Ayan yung mga parlor niya.
Basta, basta perfume, no?
Ang ganda na pala ng parlor niya, no? Ang laki pa ng ano, mga glass niya.
Ata. Aman ta.
Ana ana.
Mahal.
Tingnan mo, te.
Mm.
Ah, sige, alam yung picture din. Pag-picture ko tayo sa doon, ana.
Picture sa tayo ni Jai Jai.
Ana gani dire.
Ah.
Mm.
Picture sa tabi Jai Jai.
Hi guys! Good afternoon! So dito tayo ngayon sa pod ni Brenda. At ayan po yung kanilang um, function hall. Ayan po guys. Oo, so titingnan natin. <clears throat> Wow! May tubig na pala guys. Oh. Wala, may tubig na pala. Hello, wow! Kalahating tubig na pala mga mamsi. Di ba? May tubig na pala dito. Ayan mga mams. So, ang um, patubig po ni Brenda ay ito. So, dito naman ay wala pa talagang tubig. Pero dito ay malinis na. So, bababa tayo guys. Ay! Magtampisaw tayo dito. Hello, wow! Congratulations, Dam! Ang lalim na pala. Hindi, dito lang ako. Dito lang ako kasi nga, baka mahulog ako dyan. Mabasa yung phone ko. Di ba? Oh, di ba? Ang ganda. Ayan, ayan guys. Mm. So, dito na tayo mga mga mamshi. So, good luck. Bye!